Straight left hand to the belt line, a delayed
Isang hindi magandang sinapit at nakakalungkot na balita para sa ating mga Pinoy boxing fans. Ito pa'y dahil hindi natupad ang inaasahan ng ating kababayan na agawin ang belt ng kalaban. So ang nangyari ay bigong manalo si World Title Challenger Vincent Astrolabio sa kanyang bigating world title fight kontra sa current undefeated WBC Bantamweight World Champion Junto Nakatani. Makikita sa kanilang sagupaan na easy fight lang ni Nakatani ang ating pambato na si Astrolabio, kung saan ay halos hindi man lang ito pinagpawisan gawa ng tinuldukan niya na agad ang laban sa loob ng unang round lang. Tinamaan si Astrolabio ng isang mabigat at solidong body shot kung saan ay agad lumambot at tumiklop si Astrolabio dito. Tinangka pa sana ni Astrolabio na bumangon subalit hindi na talaga kinaya ng kanyang katawan dahil masyado niyang iniinda ang sakit ng suntok ni Nakatani. At ngayon nasungkit na ni Nakatani ang kanyang panalo sa pamamagitan ng first round knockout. Napanatili na ngayon ang malinis na record ni Junto Nakatani at umangat na sa 28 wins with 21 knockouts at wala pang isang talo. Samantalang si Astrolabio naman ay sumablay sa laban at nasa 19 wins with 14 knockouts at 5 talo. Kaugnay nga sa hindi magandang nangyari sa laban ni Astrolabio ay sinabi ng former 3 Division World Champion Angas ng Pinas John Riel Casimero na nagmumukhang replay lang daw ang pagkatalo ni Jonas Sultan via first round knockout versus Rico Masuda ang sinapit ngayon ni Astrolabio. Samantalang ang trainer naman ni Astrolabio na si Nonoy Neri ay labis ang panghihinayang gawa ng hindi naman daw malakas ang suntok ng kalabang Hapon.
Hindi malakas. Nagkataon na talaga may pumasok na suntok dun sa baba.
At nagkukumpiyansa lang daw si Astrolabio kung saan napasukan siya ng isang suntok na hindi inaasahan, kung saan ay dismayado ang maraming fans. May ibang nagsabi na dapat kasi tahimik lang sa laban, hindi yung sa weigh-in pa lang eh mag-aangas na. Hindi katulad kay Manny Pacquiao, tahimik lang. Pero pagdating sa ring, grabe yung angas ng galaw. At may iba pa nagsabi na grabe yung mga Japanese fighter halimaw sa loob ng ring. Malaki na talaga yung improvement nila. Lalo silang gumagaling at lumalakas. Sana makabawi po tayo laban Pinas. Mayroon pang nagsabi na malayo na talagang level ng Japan boxing sa Pinas. May mga nagsabi pa na ganyan yung mayabang na walang may pagyayabang. Iba't ibang mga opinyon ng mga boxing fans patungkol sa laban sa nangyaring pagkatalo ni Vincent Astrolabio. Lesson learned talaga dito sa mga boksingero. Ang bilis magyabang kahit hindi pa yung umpisa ang laban. Tanda ko pa yung sinabi ng coach niya, hindi daw sila pupunta sa Japan para matalo. Ayan, first round pa lang, tiklop na. Sana matuto tayong magrespeto sa kapwa natin at pagiging humble sa sarili. Yan ang iilang mga komento ng mga fans na nadismaya sa nangyaring laban ni Vincent Astrolabio.